Hi, good morning. Dito na naman tayo, papasok na naman ako sa trabaho. Gusto ko lang maglabas ng sama ng loob ko, grabe. Kasi nga ilang araw na akong inaatake ng anxieties ko, sobra. Talagang pakiramdam ko ay ako na ang bibigay anytime soon. Alam mo yun, pag inaatake ka ng anxiety, sobrang hirap kasi hindi ka makatulog gabi-gabi. Parang gising yung diwa mo, nakapikit ang mga mata mo, pero gising yung diwa mo buong magdamag. Grabe, yun ang nararamdaman ko ngayon. Tapos, nahihirapan ako sa paghinga ko. Tapos sumisikip yung dibdib ko. Kasi nga sa kaiisip ng mga problema ko, okay? Nainis ako sa mga kapatid ko na yun nga, mga walang trabaho. Isa ko pang intindihin, iniintindi ko na nga yung nanay ko. Akalain mo yun, yung sila ang pinoproblema nila is kung paano daw yung pamasahe nila araw-araw pagpunta sa ospital para mabantayan daw kuno si nanay, o kaya naman pangkain daw nila araw-araw. Biruin mo yun, anak din kayo. Bakit kailangan pati yun iintindihin ko pa? Buong buhay nila, ganun ang ugali nila. Hanggang ngayon ba naman, hanggang sa huling sandali nila, ganun pa rin ang ugali nila. Na kailangan is para silang mga bata na bibigyan mo ng pamasahe para lang gumalaw. Akalain mo yun, doon mo talaga makikita yung kung may pagmamahal yung mga anak mo sa magulang eh. Dahil kung ikaw, anak, gagawin mong lahat para sa magulang mo, di ba? Kung talagang gusto mo tumulong sa kanila. Kung nakikita mo yung paghihirap nila kahit nung bata ka pa lang, makikita mo yan. Gagawa ka ng paraan para matulungan ang mga magulang mo. Pero anong ginawa nila? Grabe! Yung mga kapatid ko sa pangalawa, sa ina nga, hindi sila ganun. Alam mo, ibang-iba kami sa mga anak sa una. Dahil kaming mga anak sa una, hindi kami lumaki sa nanay ko. Sabi ko nga, grade 6 pa lang kami. Wala pang grade 6 yung iba ay nawala na sa poder ng nanay ko. Kasi nga, inalis na kami ng nanay ko, natira na kami sa ibang pamilya, iba't ibang mga pamilya. Habang sila ay naiwan sa kanila, yung mga anak niya sa pangalawa. Akalain mo yun, kami na mga natutong mabuhay ng sa amin, natutong tumayo ng sa amin, nagsumikap kami, kami yung nagpaaral sa sarili namin ng high school, hindi kami umasa sa mga magulang namin. Habang yung nandun sa pangalawa, mga anak ng nanay ko sa huli, parang hindi alintana yung hirap ng buhay. Hindi sila nagtrabaho buong buhay nila, or nagtrabaho man yung, alam mo yung parang sideline, sideline lang, side hustle, ganyan. Kontento na kung magkapera ngayon, bahala na bukas or sa mga susunod na mga araw kung wala silang trabaho. Ganun yung klase ng lifestyle nila. Hindi nila alintana yung mga alalahanin na paano kapag nagkasakit ka, paano kapag nawalan ka ng trabaho, paano yung mga babayaran mong mga kuryente, tubig, pagkain mo pa araw-araw, pag nagkasakit ka pa, yung mga ganong bagay, hindi nila iniisip yun, hindi nila pinaghahandaan yun.
Samantalang ako, buong buhay ko, pinaghahandaan ko yan. Alam mo yun, kasi ako nahihirapan ako ngayon dahil sa pagtulong ko nga sa nanay ko. Dahil sabi ko nga, 9 days pa lang, ang laki na ng nagagastos ko, Diyos ko. Biruin mo, 9 days pa lamang, 57K nang nagagastos ko. Dahil yung una, panggastos daw nila nga, sabi, sa pagpunta sa nanay. Pamasahe, pangkain nila. Kaya sabi ko, naisip kong suggestion, ganito na lang kaya ang gawin, ano, dahil nga madami sila eh, mga walang trabaho nga yung mga yun, ang dami nilang walang trabaho. 5 na ngayon yung walang trabaho, 4 or 5. Well, sa side ni nanay, 4. Sa side ko, isa yung wala na rin trabaho ngayon. Kasi nga, basta may pinagdaraanan siya ngayon. Kaya 5 na sila. Sabi ko, ganito na lang naisip kong solusyon. Ano kaya kung yung dalawa na lang ang magpalitan sa ospital or kahit isa na lang, hindi naman kailangan na dalawa-dalawang kapalitan sa ospital, may tulugan naman dun sa ospital. Doon na lang matulog, huwag nang kailangan magpalitan. Para lamang hindi mahagad sa pamasahe at hindi mahagad sa pangkain. And then yung mga nagtatrabaho, patuloy kayo magtrabaho para makasustain doon sa nagbabantay sa ospital, 'di ba? Yun ang naisip kong solusyon. So, nagalit yung kapatid ko. Kasi sabi ko sa kanya, huwag ka nang tumulong kung mahihirapan ka rin lamang sa pagtulong mo kay nanay. Yun, nagalit siya sa akin kasi sabi niya, ang sakit ko daw magsalita. So sabi ko sa kanya, hindi ako masakit magsalita. Sabi ko sa kanya, sinasabi ko lang kung ano yung magandang suggestion, kung ano yung tama at mabisang paraan. Kasi parang ang lumalabas na pangyayari is, parang ano, hindi sila kikilos kung hindi mo sila babayaran, parang ganun. Na parang pinalalabas nila na kung magbabayad ako ng caregiver para kay nanay, ay mahal din. Sila, pagkain na nga lang at pamasahe daw. Imagine kung tutuusin, hindi ko naman talaga dapat na akuin lahat ng responsibilidad, lalo na sa mga gastusin. Kasi una sa lahat, hindi naman ako tumira sa nanay ko, kung tutuusin. Hindi rin siya nagpaaral sa akin ng high school. Ako ang nagpaaral sa sarili ko ng high school at saka yung lola ko. Tsaka si kuya, tumulong din siya. Pero si nanay, hindi. Kaya kung gustuhin ko mang tulungan ng nanay ko dahil yun sa gusto ko. Pero hindi dahil sa napipilitan ako dahil ako lang yung may pera. So nainis ako ng ganun, sabi ko sa kapatid ko, anak ka din. Hindi lang ako ang anak ng nanay. Gumawa din kayo ng paraan na kahit man lamang sa pangkain nyo, pamasahe nyo papunta sa ospital, kahit man lang yung maibigay nyo sa sarili nyo, yun ang maipapakita nyo pagtulong sa nanay natin.
Yun, hindi siya nakapagsalita. Grabe. Sabi ko sa kanya, magkaibang magkaiba tayo ng pananaw sa buhay, hindi talaga tayo magkakaintindihan. Dahil ako yung tipo ng tao na pinaghahandaan ko yung buhay ko. Bawat pangyayari sa buhay ko, pinaghahandaan ko yan. Dahil ako, ayokong iasa yung sarili ko, yung buhay ko pagdating ng panahon sa anak ko. Kagaya ng pinagdaraanan ko ngayon na si nanay na nakaasa sa mga anak niya, ayokong pagdaanan ng anak ko yun. Kaya nga, binabali ko yun yung cycle na yun sa akin. Pero ang nangyayari ngayon, unti-unti akong nauupos. Unti-unti akong natutunaw. Dahil sa laki ng mga gastusin. Tapos may natitira pa ha, may natitira pang bill sa 70K sa bill si nanay sa ospital. Dahil nga daw, hindi daw sakop ng PhilHealth yun dahil yung ICU nga daw. Kaya ngayon, sabi ko, putya, pag i-add pa yun, ay 127K na ang magagastos ko, putya, wala pang ilang ano yun. Wala pa man lamang 15 days. Sabi ko, putya, hindi ako gumagastos ng ganong kalaking pera dito sa Amerika ng ganun. Kaya halos madurog ako at saka pati hindi ako lumaki na yung parang nakaasa sa ibang tao, nanghihingi sa ibang tao. Hindi ako ganun. Lumaki ako na binuhat ko yung sarili ko, dinala ko yung sarili ko. Kung kaya kong gawan ng paraan yung pamumuhay ko, gagawan ko ng paraan. Huwag lang akong umasa sa ibang tao. Natuto akong mag-ipon, magtabi para sa sarili ko, para pag mangailangan ako, may dudukutin ako. Para hindi ko kailanganin tumakbo sa ibang tao. Dahil alam ko mas mahirap yung ganong sitwasyon. Ayaw na ayaw ko natatakbo ako sa ibang tao para lang sa pansarili kong pangangailangan. Pero yun nga, nainis ako sa kapatid ko na parang yun pa ang naging dahilan niya na parang iba-blackmail pa niya ako na, oh, sabi niya, oh sige, yun nga, na hayaan daw siya na tumulong sa kanyang paraan na manghingi nga sa social media. Sabi niya ganun. Pakialaman ko na lang daw yung responsibilidad ko sa nanay ko. Grabe, responsibilidad ko? Ang galing magsalita. Hindi ko yun responsibilidad kung tutuusin. Ginagawa ko lang yun dahil kahit papaano, may pagmamahal pa rin ako sa magulang namin. May ano pa rin ako sa nanay ko, awa pa rin ako sa nanay ko. Alam mo yun, dahil makatao pa rin ako, di ba? Hindi ko pa rin kaya na mamatay siya sa mga, parang pakiramdam ko pag namatay siya, nasa kamay ko na yung buhay niya. Tangina, pero ako yung nadudurog, ako yung nauupos na parang kandila. Hindi ko alam ang gagawin ko. Sabi ko may pera ako pero pakiramdam ko, alam mo yun, hindi nila maintindihan yung sitwasyon ko. Yung anxiety ko, inaatake ako ng halos simula na ma-hospital siya, araw-araw ako inaatake ng anxiety, hindi pa rin natatapos. Kahit uminom ako ng gamot, nandun pa rin.
<sighs> Inaatake ako ng anxiety ko na sabi ko sa sarili ko, shit, naghanda ako para sa sarili ko, naghanda ako para sa sarili kong buhay, para pagdating ng panahon, hindi ko kakailanganin umasa sa anak ko. Pero napupunta yun sa nanay ko. Tangina. Sabi ko, hanggang kailan ko dadalhin ito? Bakit ganun? Parang ang unfair ng buhay sa akin, sabi kong ganyan. Ako na iniwan ng magulang at tinalikuran ng magulang. Tapos ngayon na nangangailangan siya, nasa kama na siya, nasa hospital bed na siya. Hindi na makakain, sa tube na kumakain. Hindi na makahinga ng sarili niyang paghinga, sa oxygen na umaasa at sa BiPAP. Pero alam mo yun, sa akin pa rin, ako pa rin ang magdurusa sa desisyon na siyang pumili. Sobrang hirap, sobrang hirap. Sabi ko sa sarili ko, Lord, dahil ngayong anxiety ko is malala na naman, sabi ko, ano bang gagawin ko, Lord? Tiisin itong lahat ng pangyayaring ito, tiisin itong buhay na ibinigay niyo sa akin, tiisin itong pagsubok na binigay niyo sa akin. Nag-aalala ako na, yun nga anxiety ko, sabi ko, nag-aalala ako na paano kung maubos yung lahat ng naipon ko? Paano kung lahat ng naipon ko ay sa kanya na lang mapunta? Doon na lang mapunta sa medical hospital niya at sa lahat pa ng mga pangangailangan niya, monthly maintenance niya. Paano naman ako? Paano kung maubos yung ipon ko at hindi na ako makarecover para sa sarili ko? Ngayon ang mangyayari, ako na naman, ako din yung aasa naman sa anak ko. Ayokong mangyari yun. Ayokong gawin yun sa anak ko. Yun ang pinag-aalala ko. Sabi ko, paano kung yung magiging pagtulong ko pala kay nanay ay ang siyang magiging pagbagsak ng financial ko, sabi kong ganyan. Dahil hindi biro ang magkasakit sa Pilipinas, napakamahal. Kaya yun ang sinasabi ko na hindi biro ang mabuhay sa mundong ito. Mahal ang mabuhay sa mundong ito, pero hindi nila maintindihan yun. At mahirap mabuhay sa mundong ito, lalo na kung wala kang pera, lalo na kung wala kang trabaho. Pero hindi ko maintindihan bakit nagagawa nila na wala silang trabaho. Kung kailan lang sila magkatrabaho, tapos magagawa pang mag-anak. Tangina. <sighs> Kaya ngayon na inaatake ako ng anxiety ko, sabi ko, paano kaya kung bumitaw ako? Pabayaan ko na lang muna kaya sila, gagawa kaya sila ng paraan? Hindi naman ako totally bibitaw. Bibitaw lang ako ng isang buwan. Titingnan ko lang kung gagawa sila ng paraan. Total naman, hindi pa kailangan ni nanay ng tulong eh, kasi nga nasa ospital pa lang siya. So, kumbaga, Ang may kailangan ng tulong is itong mga kapatid ko dahil nga daw pagpunta-punta kuno sa ospital at pangkain daw nila nga araw-araw. Hindi nila magawang i-multitask yung buhay nila. Tapos sabi pa sa akin ng kapatid kong isa, yun ngang inaway ko. Sabi niya, eh paano pa ngayon makakapagtrabaho si ano, ganto ganyan. Hindi na nga lalo siya makakapagtrabaho dahil nga may sakit na si nanay, magiging ano na siya, alagain na siya. Sabi ko, hindi naman siya magiging alagain. Hindi naman siya kailangan bantayan, hindi naman siya kailangan anuin. Di ba pag wala kang choice, gagawa ka ng paraan? Iha-handle mo kung paano mo multitask yung sarili mo sa pagtatrabaho, sa pagkita ng pera para mabantayan yung nanay mo. Kasi yung nanay naman, hindi naman siya alagain pa. Dahil meron na siyang machine na kailangan niya, pwede na niyang gamitin yun na siya na lang maglalagay ng paghinga sa sarili niya. Yun na lang. Nakakatae pa siya, nakakagalaw pa, nakakatayo pa, hindi naman siya baldado pa, kumbaga. May oxygen lamang siya, yun siguro kailangan bantayan nila, kung paubos na or hindi, yun lang. Pero ang pinapalabas ng kapatid ko ay sabi niya ay parang hindi na makakapagtrabaho lalo yung isa naming kapatid. Eh siya nga'y wala ding trabaho. Para talagang mga anak mayaman. Sabi ko, my God, di ba pag mahirap kayo, wala kayong choice, gagawin yung lahat? Kagaya ko, wala akong choice noon nung bata pa ako. Nagkaroon din ako ng maliit na anak. Pero iminultitask ko yung sarili ko dahil wala akong choice. Sabi ko, kailangan kong kumita ng pera. Pero wala akong maaasahan. May anak akong maliit, anong gagawin ko? Hindi ako magtrabaho, saan ako kukuha ng paggastos namin? Kaya kailangan kong pag-aralan yung oras ko. Kumbaga, hinati-hati ko yung oras ko para makapagtrabaho ako, para maging ina pa rin ako, at para masustentuhan ko pa rin yung pamumuhay namin. Nagawa ko naman, pero bakit sila hindi nila magawa? So yun ang kinaiinis ko. Kaya sabi ko sa sarili ko, my God, mga anak mayaman ba tong mga to? Na hindi nila alintana kung gaano kahirap ang buhay? Like, dahil siguro namihasa talaga sila na may mga taong sumasagot ng mga problema nila sa buhay nila, kaya ganun sila. Tapos ako, hindi ko yun matanggap dahil nga ako lumaki naman ako na hindi naman ako umasa sa ibang tao. Hindi yung bawat mga problema ko, akong sumusolusyon nun na hindi sila, hindi ang ibang tao. Kaya mahirap para sa akin yun na makita sila na gano'n, na parang okay lang, wala akong trabaho. Hindi ako makapagtrabaho, wala na akong gagawin. Hindi ko matutulungan si nanay kasi wala nga akong trabaho. So parang sinabi nila na wala na akong gagawin. Hayaan ko na lang mamatay si nanay, ganun. Kasi wala akong trabaho eh. Paano mo nagagawa yan? Grabe. Sabi ko, Lord, hindi ko alam kung kakayanin ko to.
<sighs> Hindi ko alam. Hindi ko alam kung anong gagawin ko. Sabi ko, tinutulungan ko ang nanay ko. Ang nangyayari, buong barangay ang tinutulungan ko dahil nga yung mga kapatid ko mga walang trabaho. Ako pa rin ang bubuhay sa kanila. Anong gagawin ko, Lord? Alisin ko yung nanay ko doon? Pag inalis ko naman yung nanay ko doon, paano yung asawa niya? Yung matanda na rin, syempre hindi naman niya pwedeng iwanan din yung asawa niya. Anong gagawin ko? Or ilipat ang nanay ko sa kuya ko, pero sabi ko nga yung asawa niya ay nandoon nga sa mga anak niya. Magkakasama sila doon. Para lang ma-maintain ko yung gastos ba. Hindi ko alam kung anong gagawin ko. Bibigyan ko na naman sila ng source of income. Hindi na naman yan panghahawakan ng mga yan dahil gagawin na naman nilang source of food. <sighs> Diyos ko, nahihirapan ako. Kung dalhin ko naman ang nanay ko dito, hindi ko rin siya maaalagaan. Dahil nga ako'y may trabaho dito. Anong mangyayari? Iwanan ko siya sa nursing home. Tanginang buhay to, sabi kong ganyan. Ang hirap. Ang hirap kapag yung mga kapatid mo ay parang mga nasanay sa buhay na para silang mga anak sa mayayaman. Kala mo naman mayaman, hindi naman mayaman. Tapos nainis pa ako na gusto pa ipa-private, wala naman palang pambayad, ako pa rin palang pagbabayarin. Kaya nainis ako sa kanya noon na sabi ko ay, babayaran mo. Sabi ko dun sa isang kapatid ko, babayaran mo yung pagpasok ni nanay sa private hospital. 30K yun kada araw, plus pa yung doctor's fee, at saka yung iba pang mga kailangan. Everyday yang mag-i-stay, kwentahin mo. Ngayon is ilang araw ng nanay ko sa ospital. Siguro mga 12-13 days na siya. Kwentahin mo yan, 30 times 13 days. May pambabayad ka doon? O tingnan mo. Sabi niya, wala. Wala pala eh. Pwes, magtiis tayo sa public hospital. Tapos sabi ko sa kanila, may pambili kayo ng machine ni nanay na gagamitin ni nanay. Wala daw. Kasi hindi nila pinaghandaan yun eh. Wala, hindi talaga sila marunong maghanda sa buhay niya. Hindi kagaya ko na sabi ko nga, pinaghahandaan ko yung buhay ko. Pinaghahandaan ko yung lahat ng maraming bagay sa buhay ko. Pero sila, wala sila noon. Di ko alam paano sila nabubuhay sa mundong ito. Kaya tinanong ko yung kapatid ko. Sabi ko, paano ka nabubuhay kung ganyan ang ginagawa mo? Wala ka palang trabaho. Ang sabi sa akin, ang sakit mong magsalita. Ako pa yung masakit magsalita. Sabi ko, my God, Lord, tulungan mo ako. Hindi ko alam kung kakayanin ko itong pamilyang ito. Pamilyang ito na hindi naman ako doon lumaki. Grabe, pamilyang ito na hindi naman ako tinulungan na maitaguyod, di ba, buong buhay ko. <sighs> Inianak lang ako sa mundong ito, pero ako yung nagdurusa. Yun. Pero alam mo yun, hindi ko pa rin siya kayang mamatay na parang konsensya ko pa pag namatay siya.
Ay, Diyos ko, kaya kayo na mga kabataan at bata pa kayo, sabi ko sa inyo, as soon as pumasok na kayo sa mundo ng pagtatrabaho, simulan nyo ng pag-iipon, paghahanda ng pera. Dahil hindi nyo alam, hindi nyo tawag dalangin pag nagkasakit kayo, kakailanganin nyo ang pera dahil lalo na sa Pilipinas, mahal magkasakit. Not just in the Philippines, kahit saan pa kayo pumunta, kakailanganin nyo ang pera at mahal talaga ang pamumuhay. Kaya talagang para doon yun, pag-iipunan mo yung pera, iipunin mo, ayusin mo yung financial mo bago ka mag-asawa. Para pag mangailangan ka, meron kang perang pagkukunan. Yun ang purpose noon. Pero hindi nila maisip yun. Okay, papasok na ako sa trabaho dahil wala ng oras. Saka na ulit tayo magkwentuhan. Salamat sa pakikinig sa inyo dahil kahit papaano gumagaan yung pakiramdam ko. Dahil kahit papaano, kumakalma-kalma ako. Kahit papaano, hindi ako, alam mo yun, yung parang ang sikip sa dibdib. Pero hopefully sana wag kayong mamroblema din sa akin, okay? <laughs> Sige po, salamat po, bye.